Kumakain ka ba ng prutas na avocado? Masarap ba? Eh ang mga buto ng avocado, nakatikim ka na rin ba? Maaaring matatawa ka nga, subalit alam mo ba na higit sa laman ng prutas na avocado, ang mga buto pala nito ay higit pang mas masustansya. Pero kadalasan ay itinatapon pa. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang pakinabang pala ng mga buto ng avocado para sa mayroong diabetes, mataas ng cholesterol level, mayroong problema sa bato, at marami pang iba. Dahil next time, bago mo itapon ang mga buto ng avocado, ay baka magdalawang isip ka na. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Ang avocado o Persea americana ay isang klase ng punong prutas sa pamilya ng mga laurel o Lauraceae. Native ito sa Amerika at Mesoamerica at nakilala o nadiskubre mga 5,000 taon na ang nakararaan. Minsay tinatawag din itong alligator pear o avocado pear. Masarap ang prutas na avocado at napakarami ring mga benepisyo. Subalit ang mga malalaki nitong buto ang ating pag-uusapan. Ang buto ng avocado ay mapait kung inyong lalasahan. Kaya naman kadalasan ay itinatapon na lamang. Subalit sa panahon ngayon na marami ng mga karamdaman ang natutuklasan at mga karamdamang laging pinoproblema, ang mga organikong solusyon ay mas mainam na pagpipilian. Batid mo ba na ang mga itinatapon mong buto ng avocado ay napakasustansya pala? Ito ay nag-uumapaw sa mga tannins, flavonoids at mga phenolic compounds na maraming benepisyo para sa kalusugan natin. Una, ito ay mainam pala sa pagpapababa ng blood pressure level. Sa bansang Nigeria nga, ito ay kanilang ginagamit na panlunas sa pareho ding kondisyon. Ang glycosides na meron sa avocado seeds ay pumoprotekta sa mga ugat o daluyan ng dugo na dulot ng mataas na blood sugar.
Napakainam din ito sa mayroong diabetes. Ang mga bitamina at mga mineral na nasa avocado seeds ay hindi lamang nakapagpapanatili ng maayos na daloy o daluyan ng dugo, kundi mabuti rin sa mayroong diabetes. Ang mga healthy fats ding tinataglay ng mga buto ng avocado ay nagpapanatili ng normal o mababang cholesterol level. Ang antioxidants naman na meron din sa buto ng avocado ay mahusay sa kalusugan ng ating bato at upang malabanan ang mga oxidative damage nito. Isa ring natural remedy ang buto ng avocado para sa mayroong diarrhea, disenterya at bulati sa tiyan. Ang maganda at makinis na balat ay maa-achieve din sa tulong ng buto ng avocado at malalabanan pa nga ang pagkakaroon ng cancer. Subalit papaano nga ba gagamitin ang mga butong ito ng avocado? Una, hugasan ang natirang buto ng avocado. Pakuluan ito sa 1 litrong tubig sa loob ng 5 hanggang 8 minuto. Pagkatapos ay hanguin ito. Alisin ang unang balat o parang papel nitong balat, saka gadgarin. Muli itong pakuluan sa loob ng 5 pang minuto at saka salain. Meron ka ng avocado seed tea na maaaring dagdagan ng honey bilang pampalasa. Subalit hindi ito inirerekomenda sa mga bata, sa mga buntis o sa mga nagpapagatas na ina, at huwag din naman ang labis-labis na pagkonsumo nito. Hanggat maaari ay kumonsulta muna sa inyong doktor. Maaari mo din namang patuyuin ang mga buto nito at saka durugin o kaya ay gawing powder. Sadyang marami pa talagang mga likha ang Diyos sa ating kapaligiran na hindi pa nga lubhang natutuklasan ang mga pakinabang. Libreng makukuha at minsan ay itinatapon lamang, subalit napakarami palang pagkakagamitan. Ikaw, mataas ba ang inyong cholesterol level o mayroon ka ngang diabetes? Bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.